Alamin naman natin kung paano ba naging successful sa kanyang siomai business ang dating model na ngayon ay isa ng madiskarteng mom na si Karen Rojas. Ang kanyang sikreto, panoorin po natin.
Ang isa sa pinaka-popular o kilalang Chinese food dito sa Pilipinas ay ang siomai. Sa sobrang kasikatan ng siomai maging sa mga mall at sa kalsada ay merong nagbebenta nito. Dahil dyan ay isang siomai business ang pinuntahan namin upang alamin ang kanilang sikreto sa successful na negosyo. Hello mga kanegosyo, with me is Miss Karen Rojas. Hi Karen!
Hello, Miss Diane.
Alright, to start off, how did you start with the siomai business?
Well, um, at first, naghahanap din talaga ako ng passive income.
Mm-hmm.
Kasi lalo na I'm actually pregnant right now, seven months pregnant. So, I'm thinking of something na kahit wala ako and easy to manage siya. That's why I come up with the food cart.
Prior to um, this business, may iba ka bang business? Ano bang trabaho natin?
Um, I'm a part-time model and nagpe-perform din ako as a dancer and I do some real estate also.
Mm-hmm. Coming from a different industry, tapos biglang pumasok ka sa isang business, hindi ka ba nahirapan?
Siyempre, pag negosyo naman talaga, ah, may mga risk yan eh. Pero nakita ko, um, upon interviewing also yung ibang mga naggaganito rin, so malakas naman sila. So sabi ko, sige, gusto ko itry.
Miss Karen here, what she did was franchising. So ito yung other type of business wherein you just need to operate the business, the strategies are already there, even the marketing plan, talagang iraran mo na lang yung business.
Correct. Correct. Correct.
Kaya hindi rin nahirapan si Miss Karen. Pero hindi ka ba nga na- nangapa at first?
Correct.
What were your adjustments?
Um, they offer free trainings naman sa akin and together with my staff din. And they have online and offline trainings. So patuloy naman siya. Every week we have trainings.
Bawat business, hindi naman laging matamis yan, na laging successful. So can you tell us more about, may mga challenges ka ba?
Yung capital, syempre hindi rin naman ganun kabilis, no, during that time, lalo na sa, sa work ko before.
Mm-hmm.
And of course, yung naghanap ako ng staff ko, na okay din sa akin, yung trustworthy na staff din talaga. So, feeling ko para sa akin, hindi naman siya ganun ka-major yung challenges. Kasi um, yung first <laughs> month ko naman, medyo malaki agad yung income.
Tsaka I like what you said that nag-train ka din. So kahit mawala yung mga staff niya, kayang-kayang mo ikaw ang pumalit.
Correct. Yes.
Are there any business tips that you would like to share?
Parang isipin mo yung takot, yung duda mo kung mag-work ba to.
Mm-hmm.
Pero kung ako sa'yo, just go ahead, no, do it. Kasi you will learn naman in the process. Kailangan alam mo rin yung ginagawa mo. Kasi kapag ka wala kang alam, ah, una, baka maguluhan <laughs> din yung mga staff mo sa'yo. Kasi ang vision ko dito is long term.
Yes.
Hindi siya pang sandalian lang. Kahit na sabi mong naka-, nabilis ko nabawi yung R O I ko. And of course, importante din actually yung location.
Bakit ba importante yung mga kanegosyo natin dyan, yung mga bawat Pilipino magnegosyo?
Mm-mm.
Lagi tayong takot magnegosyo, pero para sa akin, it's time for the Filipinos to really um, try doing business, maging magkaroon ng entrepreneur's mindset, no, maging business-minded kasi ah, maraming opportunities dito sa Philippines, no.
Thank you so much, Miss Karen.
Thank you, Miss Diane.
Failure is not the end. Isipin mo na ito lamang ay parte ng iyong journey patungo sa isang tagumpay. Yan po ang aral na ibinahagi sa atin ni Miss Karen Rojas. More business stories and business tips na naman ay ibabahagi namin sa inyo next time, mga kanegosyo. Kaya naman tara, negosyo tayo!